Alright, good morning. So, panibagong reaction tayo ngayon. Ito si Sandra Cam na may sinasabi na malaking utang na loob ng uh, Administrasyong Marcos sa mga Duterte noon. Dahil kung wala ang mga Duterte, wala rin Presidenteng Marcos ngayon. Oo, ah? Kayo. O sa mga naiingayan, nasa tabi po tayo ng kalsada. Ayan, kitang-kita nyo ang daming mga truck. Kaya talagang maingay dito. Ayan. Kaya kung maingay, uh, pasensya na. Alright. So panoorin natin ang uh, pahayag ni Sandra Cam at bahala kayo mag-react kung sa tingin nyo ay tama, mali, o katotohanan ba ito o kasinungalingan. Alright, let's go.
Kung wala si Inday Sarang sumabay sa, sa pinsan mo, walang Marcos na presidente ngayon. At walang Romualdez na tambaloslos na maging speaker ngayon. Yun lang ang isipin mo. Ang administration na to, malaki ang utang na loob sa mga Duterte. If you remember, sinabi naman talaga noon ni Tatay Digong na he is a very weak leader. What? Pero, dahil si Senator Imee linigawan ng linigawan ng todo ang ating pinakamamahal na Vice President Inday Sara, gumib in, tinalikuran ni Inday Sara ang kanyang ama at sinunod na mag-Vice President siya. Mister Speaker, nakita kita ang laki ng, ng ano mo, katawan mo, tumatayo ka, sabi mo, ako'y maninindigan para sa bayan. Paano ka nanindigan nung panahon ng ibang administrasyon na hindi inililibing ang tiyuhin mo at ama ng ating Pangulo? Nanindigan ka ba? Di ba para kang, para kang pugsit doon sa tabi na hindi kayo makapagsalita? Ngayon nagkapoder ka, ang yabang mo na maninindigan ka sa demokrasya. Anong demokrasya ang binibigay mo sa amin? Martial law itong binibigay niyo sa amin. Tinago ni Pangulong Duterte sa mata ng sambayanang Pilipino ang pagpalibing sa, sa uh, sabi yun? Hindi, sa libingan ng mga bayani. Dahil tatlong, tatlong dekada, tatlong presidente na ang umupo, hindi napapalibing. Pero Matigas din at matikas ang aming pinakamamahal na Presidente Rodrigo Duterte na itinago niya sa sambayanang Pilipino para lang maipalibing ang tiyuhin mo. Napakawalang hiya mo. Ikaw ang pinakawalang hiyang naging Speaker of the House. Tingnan mo, mga kakampi mo. Kagaya ni Congressman Lagman. Saludo ako dyan kay Congressman Lagman. Dahil sa totoo lang yan kaya nagsasalita siya. Hindi siya papayag na magcha-cha-cha ka dyan, magtanggo ka na lang para mag, magburubaliktad ka. Huwag ka nang, huwag ka nang sumayaw ng cha-cha dahil hindi ka kaigi-iging tingnan pag nagsayaw ka ng cha-cha. Yun lang.